Ayan, hello, magandang hapon. Ayan, magluluto tayo ngayong hapunan ng sinigang na bangus sa okra. Ayan, alam naman natin kung anong mga lahok nito. Ayan, kamatis, luya at saka sili. And then radish at okra at kangkong. Ayan. Lalagyan natin ang okra. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng okra. Tapos papainit naman tayo ng mantika para sa ating fried chicken. Ayan. Ngayon, ilagay na natin ang kangkong. Ayaw kasi ng ano, ang okra, ano. Gusto ko yung half cook lang. Half cook. At saka itong ano, o ano. Okay. Ako mapisikan. Ako. Ayan guys. Gusto ko medyo half cook ang pagkakaluto. Antayin natin kumulo. Mainit ang aking cellphone. Malapit na magluto.
Ayan o. Oh. Bangus yan. Sinigang natin sa sa ano sa tamarind soup na may asim. Saka maiba-iba fried chicken. Ayan guys, uh, okay na yung ating niluluto. Okay na siya, luto na siya. Ayan, thank you for watching guys and God bless you all. Bye-bye.